Hi! Hello! Yan. Maaari pong nagtataka kayo, bakit ako may dala-dalang maleta sa stage? Eh? Uh, wala dito si, si Lolo Noy. <laughs> Pero explain ko po kung bakit ako may dalang maleta. Magpapakilala muna po ako. Okay? Ako po si Mark Gamboa, isa po akong vlogger, YouTuber, uh, na tumatakbo pong senador. So, anim na taon, nagpa-vlog po ako kay Yorme at sa iba't ibang uh, politika po. Uh, tapos noong October, naisipan kong tumakbo bilang senador para magsilbi. Tinanggap naman, kaya nasa balota po ako, number twenty-seven. Anong number ko po? twenty-seven. Thank you very much. Um, ako po ay ano, ah, uh, nagpa-vlog na for the last six years kay Yorme Isko at nakita ko yung magagandang ginawa niya dito sa Maynila. Kaya kung sakali mapagbigyan po tayo sa Senado, lahat ng mga magagandang ginagawa ni Yorme gagawin po natin, ikakalat natin sa buong bansa. Tinatanong po ako madalas, Mark, ano ka ba? Ah, D D S ka ba? Kakampink ka ba? Hindi po ako D D S, hindi po ako Kakampink, hindi din po ako loyalista. Iskonian po ako. Oh, I am a proud Iskonian. Yun po ang katotohanan po dyan. Diyan po ako tumitindig. Iskonian! Is! O yun, so, punta na tayo dito sa dala-dala kong maleta. Bakit ba ako nagdala ng maleta dito sa stage? Oh. <laughs> Hindi ko, hindi ko, hindi mabigat, baka masaktan. Um, bakit ako may dalang maleta? Oh, simple lang po ang dahilan. Kasi po, forty days na lang, babalik na si Yorme Isko sa City Hall! Tama! O, forty days na lang, babalik na si Yorme sa City Hall! Tama! O kaya dala-dala ko yung maleta, tulungan na natin silang mag-empake! Tama! Babalik na siya! Empake na sila! Yun, di ba? Ngayon pa lang, mag-empake na. Kasi po, pabalik na si Yorme Isko. Ah, dyan po sa City Hall. Ang um, ito lang, ito lang gusto ko sabihin. Nakita naman natin kung anong klase mayor si Yorme, di ba? Nung kanyang tatlong taon. Nung, uh, nung si Yorme ay mayor, dito po sa Maynila, nawala po yung mga snatcher, tama? Nung si Yorme, nung panahon niya, nawala yung mga hold-upper, tama? Tama. Nung panahon ni Yorme, nawala din yung mga scammer, tama?
<laughs> Ewan ko ba bakit ngayon parang nagbalikan. Nagbalikan, di ba? Yung mga scammer, ganun. O, pero anyway, speaking of, uh, madam, meron lang akong ano, uh, gusto mag-hi. Gusto ko lang i-shout out. Kasama kong vlogger din. Nandiyan ka na ba? Yan. Ay, ito po, pakilala ko lang si Brian. Ay, kayo kay Brian. Yan. Kasi si Brian, hinahanap daw ng isang kandidato. Pinagbabantaan. O yung naghahanap po kay Brian, nandito siya sa Santa Mesa. Baka naman po, hinahanap. O so, meron kasi isang kandidato, hinahanap daw si Brian. Ja, Brian, Brian. Basta anyway po. So yun, ayun lang naman po. Sa akin, bakit nasubukan na natin eh, kung anong klase si Yorme Isko. So bakit pa tayo susubok ng iba? Na nakita po natin kung anong klase ng pagmamahal meron si Yorme Isko. Kung anong klase meron si Yorme Isko para sa Maynila. Kaya ang hiling ko lang po, sana po suportahan po natin. Vote straight, Yorme's Choice! Okay lang ba? Kaya sino ang vice mayor natin? Gina Atienza. Sino ang congressman natin? Joey Uy! Sa mga konsehal po natin, six zero po natin. Ipanalo po natin ang Yorme's Choice. Kailangan ni Yorme ng mga tao, ng mga kasama sa City Hall na loyal sa kanya at hindi siya iiwan. Kaya yun lang po sana ang hiling ko. I-vote straight po natin Yorme's Choice. At kung sakali po, at kung sakaling meron pang sobra sa inyong dose na senador, baka naman po pwedeng maisingit na yung pong vlogger dito po sa Maynila, sa si Models of Manila. Anong number po ulit? ninety-seven, Mark Gamboa. So maraming salamat po. Um, ako po, pinanganak ako dito sa Maynila, lumaki ako dito sa Maynila, at mamamatay ako dito sa Maynila. Kaya ang tanging susuportahan ko, yung tunay na nagmamahal sa Maynila. At yan po, si Yorme Isko Moreno, Vice Mayor Chi Atienza, Congressman Joey Uy, at buong Yorme's Choice. So thank you very much po. Manila! Thank you very much.
Maraming maraming salamat po. Muli, huwag po natin kalimutan i-share.